Ano naman kayang gagawin ng leche? Kulang na naman sa tulog. Ngayong araw nga na to mga koys, ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung ginagawa natin para hindi magsayang ng patuka yung mga ibon natin. In the same time, gumagaling o bumibilis silang mag-trapping. At ito nga yung ginagamit natin takalan. So kutsara lang to mga koys, saktong-sakto lang para sa isang ibon. Kung tinatanong nyo ako kung pumapayat ba yung mga ibon ko, mamaya mga koys ipapakita ko kung meron bang pagbabago sa katawan nila pag isang kutsara lang yung katumbas bawat isang ibon. Pero ngayon, lagyan na natin ng pitong takal ito nga lalagyanan natin para makaakyat na tayo sa bubong. Dito nga mga koys, okay na yung mga ibon natin, katatapos lang nilang rumonda. So ngayon, papakainin na natin at hindi pa nga dito nakabukas yung mismong trapping natin. Sinadya natin yun mga koys para makapaglinis tayo sa loob ng loft. Ngayon ready na tayo para papakainin sila. At ito na nga mga koys, binukas ko na para agad silang pumasok. Kung napansin nyo, alis to silang tawagin at mabilis lang. Yung iba nga dito kahit di ko pa nga tinatawag, pagbukas ko lang, pumapasok na agad. At dahil nga sa sobrang bilis mga koys, dalawa lang yung nabidyoan ko na pumasok. Pero pumasok na lahat ng mga to mga koys, pagbaba ko ng camera, makikita nyo na kumpleto na nga sila. At ito na yung patuka na nag-aabang nga sa kanila ngayon. Dito nga mga koys, papakita ko sa inyo na wala talagang natitira pagka pinapakain ko tong mga to. So smooth talaga yung lalagyanan. At ito na nga mga koys, ita timelapse na natin para mabilisan at wala talagang cut. At kung makikita nyo, naubos na nga nila at mukhang bitin pa. Pero okay lang yan mga koys dahil kakain pa sila ng hapon. Sana makatulong tong tips na to sa mga kalapati yung namimili o nagsasayang na patuka. Yun lang.
Ingat!